Ano ang itinuturo sa atin ng Roma twelve two? Ganito ang sabi. At huwag na kayo magpahubog sa sistemang ito, kundi magbagong anyo kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip para mapatunayan ninyo sa inyong sarili kung ano ang mabuti, katanggap-tanggap at perpektong kalooban ng Diyos. Nabiktima ka na ba ng pagkapuot? Hindi madaling iwaksi ang katangiang ito, masamang katangiang ito. At naapektuhan tayo. Lahat, kasi lahat tayo ay di sakdal at oh, di perpekto. At di madaling uh, labanan ang ganitong katangian. Pero ano daw tutulong sa atin? Sabi ng Biblia, oo, baguhin daw natin yung ating uh, takbo ng ating pag-iisip. Gusto ng Diyos na gumawa tayo ng mabuti. Kung gagawin mo yan, magiging masaya ka. Gagaan ang pakiramdam mo. At hindi lang iyon, kailangan mo rin iwasan ang mga palabas na nagtatampok ng mga karahasan.